Hello guys! Sa araw na nakalabas tayo sa kulungan. Ayan, nag, naggumala tayo sa Luneta, no? Ayan, pa-enjoy-enjoy lang buhay natin dyan, mga gar, no? Ayan, napakaganda po ang Luneta pag umaga, no? Ayan, no? Napakaraming tao. Ang enjoy, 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 enjoy talaga, enjoy in your life, no? Banding-banding. So, solo lang, solo lang tayo dyan, mga gar, no? Kasi mag-isa lang tayo sa buhay, kaya i-enjoy mo na ang ating life, no? Luneta, napakaganda ang Luneta, no, mga gar, no? Sa mga hindi pa nakagala, dyan maggala na kayo dyan sa Luneta, no? Lalo na pag December, napakaraming tao, napakaganda ng mga view, gandang-ganda yung design, no? So tara na, maggala-gala na tayo dyan, enjoy-enjoy muna tayo dyan, no? So, ayan na yung fountain na pinakamaganda sa Luneta, no? Ayan na! So, napakagandang view dyan, mga guys, no? Marami pa pong chicks dyan, no? Maraming chicks dyan, mga guys, no? Ayan na. Pugi-pugi tayo, mga guys, no? Pugi-pugi tayo. Kala mo naman pugi. Ayan, no? Ah, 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 ah. Tingnan nyo naman yan, oh. Ah, ah, ah. Smile, smile pang buwan. Ayan, napakagandang view. Grabe ang view. Sobrang gandang liwanag na liwanag sa kahaponan. Ayan, oh, meron pang mga birds, no? Ayan na po yung ating mga ano, no? Ating Ginoo. Ayan. Yan, dyan, dyan po natin makikita sa Luneta, no? Design, design. Ginoo, Christmas. Ayan, ay, papugi-pugi na naman, no? Ayan, papugi-pugi na naman si boss, oh. Boss, pugi-pugi na naman si boss. Alam mo, pugi. Ayan, ayan, oh. Solo-solo lang yan. Nakabuhay sa kwadra ba? Ayan, nakalaag. Ayan, oh, ayan, ayan, oh.
Paggabi naman guys, ayan na, ito na guys, paggabi. Oh, wow! So, ang ganda ng fountain mga guys, no? Yan, no, sobrang ganda. Oh, tan, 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 yan, sa gabi na po yan, no? So, naggabi tayo dyan kasi gusto nating manood ng fountain, no? Yan, yan, yan. Yan mga guys na. So, panoorin muna natin, no? Fountain natin paggabi, guys. Let's go.
So, ayan guys, no, na-enjoy din rin yung buhay ko mag-isa, no. Na-happy tuloy yung Christmas ko. So, ayan, no, napakaganda, no. Kahit mag-isa tayo, eh, masaya pa rin, no. So, enjoy lang natin yung buhay natin na habang may pag-asa pa tayo, no. Kasi sa isang taon, isang beses lang itong mangyayari, no. Ayan, no. So, i-enjoy natin yung two thousand twenty-four natin, mga boys. Ayan. Ayan lang po. Maraming salamat sa ating panonood, no. See you, uh, the next vlog. Goodbye!
To reach.